Hey, what's up everyone? Today we are going to Starbike, Barangay Binanuaan, Talisay, Camarines Norte to get a new motorcycle. Wow, angles yun ah. At welcome na rin pala dito sa pinakaunang voice over content ko dito sa page kong matagal nang nakahimlay at walang upload. Gusto ko lang naman ibahagi itong napakasayang araw na ito kung saan mapapalitan na namin ng partner ko ang napakaluma kong motor na XRM 125 na halos 15 years old na. So matagal ko na rin namang napakinabangan at napagtiyagaan tong motor na to kahit second hand ko lang nabili. Kaya it's about time naman siguro na magpalit na ng motor. At sobrang tanda na rin kasi ng motor na ito. Alam nyo naman kapag matanda na ang motor, unti-unti nang nagsisilabasan ng mga dapat palitan sa kanya kaya't hindi na rin safe gamitin bilang pang-araw-araw na service. At bago nga pala kami dumiretso sa Starbike, dumaan muna kami sa SM Daet para sunduin yung kaibigan kong naka-duty ngayon sa trabaho dahil malapit na rin naman siyang mag-break time. At siya yung kukunin namin co-maker.
Linaw, no?
Alam nyo naman, isa sa mga requirements sa mga dealer na kailangang may co-maker ka.
Ano?
At ayun, eto na pala yung kaibigan kong Pogi.
Gwapong video.
Pogi yarn. <laughs> Aantay na lang namin siya sa highway and sabay-sabay na kami papunta sa Starbike.
Gwapong video. Ano ka?
At eto na nga, papunta na kami sa Starbike. Kailangan naming magmadali dahil isang oras lang ang kanyang break time.
Ano sa kayo?
At makalipas ang ilang minuto, uya na. Andito na kami sa Starbike sa Barangay Binanuaan, Talisay.
Ha?
Ito ang kanilang branch dito.
Pero sa ba kita? Pinaw, inakukuha mo yun. Ano yun? Ang setting mo, ano dyan maganda? Hindi, mas maganda yun. Ayun na lang.
At makalipas nga ang konting segundong pag-iisip, ay may napili na si Pagoy. At ang napili ko nga ay ang Honda Beat version 3 na premium variant. At ang tawag sa kulay niya ay Matte Axis Gray Metallic. Sayang naubos na yung Pearl Arctic White. Pero ganun pa man, wala pa rin akong masabi dahil kahit alin sa dalawang kulay ng premium variant ng Honda Beat version 3 ay parehas talagang maganda. At ayun nga, kinakabit na ni Sir yung mga side mirror at i-check niya rin kung gumagana ba lahat ng mga switches sa headlight, busina, pati na rin sa turn signals. At bukod sa looks, forma at affordable price nitong motor na ito, ang pinaka nagustuhan ko dito ay ang kanyang gas consumption. Talagang napaka-fuel efficient niya.
Yan, normal yan ha. Normal yan tunog niya na ano, pagbukas may makusog ang ano niya, minor.
Ayun, itong garo.
Normal lang yan. Okay. Pag ikot mo ito, makusog ang minor yan. Para magbaba, ikot mo na yun, minor mo.
So 58.2 kilometers per liter ang gas consumption ng motor na ito, kaya naman talagang napakatipid.
Hindi, mabukas daw ng ano,
Isipin mo, isang litro lang ang ipapagas mo, pero 58.2 kilometer na ang pwede mong marating. Pero nakadepende pa rin yan sa the way kung paano ka mag-drive at kung may angkas ka ba o wala.
Ayos.
Nag-aantay
So ganyan ma'am, kung halimbawa hindi pa ito.
At ayun, pauwi na kami pre. Ang sarap sa feeling na ikaw yung makakauna sa motor mo. Grabe, ang lupit ng Starbike, 2-day process lang, marirelease na kaagad yung motor. So ayun mga pre, hanggang dito na lang. Sigurado ako na marami akong memories na magagawa gamit ang motor na ito at idodocument ko yun lahat gamit ang nabili kong mamurahing camera.
Hindi mo manubela, nag-play. Eh.
Double purpose kasi tong Facebook page ko. Imbakan siya ng mga alaala, mga gala, kumbaga storage ng mga memories na gagawin mo ngayon para mapanood mo siya someday. And pangalawa sa purpose is content na rin.
Hey.
So hanggang dito lang, maraming maraming salamat.
Bagong motor ni Mahal. Diba, Mahal?